Din ba kayo? Tutupi muna tayo. Dami kong mga sinampay na naman. Ito, no nakaraan pang sinampay. So, hi guys! Malapit na ako matapos. Ito yung ginagawa ko kasi nalalaglag dito yung mga alikabok. May hag itong hagdan dito sa ilalim ay may upuan. Dito ko nilalagay yung upuan namin. So, binax ko muna. Hindi ko kasi malagyan ng ano, yung plywood. Nahirapan ako. Wala pa tayong budget. So, box muna yan. Tiyaga-tiyaga. Then, ginantaker ko. Ganyan dun sa ano. Dito kaya, okay na siguro dito. By the way, maulan pala guys. Sobrang lakas ng ulan. Kanina pa nag-uulan. Hansel sa kalapit. Ten sa Mama.
Okay na! Na yan guys. So, paano ba yan? Hanggang dito na lang muna ang aking vlog. See you on my next vlog. Please like and subscribe. Ang labo ng ano ko na. Kalat pa sa kusina. Mamaya ako. Ayan na ang aking nagawa ngayong araw. Oh, may harang na yung aking hagdan. Hindi ko na hinarangan doon. Dito lang. So, kalat ng aking table. Oh, di ba? Mamaya yan. Diyan lang muna yung inuna natin. Okay guys, thank you for watching. Bye! Raining again.